Arang yung katawa ni Inday, oh. <laughs> Grabe yung katawa ni Inday. <laughs> Bilbil, kauban sa balbal. Latlat, kauban sa bilbil. Latlat, kauban sa bilbil. Bahala ipakalat nila ni akong lubot. Bahala sila, oy. Bahala ipakalat nila ni akong tintin. Lisensyado na bitaw ni akong tintin. Bahalag ipakalat nila ni akong bilbil. <laughs> Lisensyado na bitaw ni akong bilbil. Bahala sila, oy.
Wala sila.
Bahalag ipakalat nila na akong lubot. Ang puwit, bahalag ipakalat nila ni akong puwit. Lisensyado naman ni akong puwit. Ahay. Ipakalat gud nila na. Bahala sila, oy. Bahalag ipakalat nila ning akong utin. Bahalag ipakalat nila ni akong utin nga dako. <laughs> Bahala sila, oy. <laughs> Bahalag ipakalat nila ning akong utin nga dako kayo. <laughs> Murag pan. <laughs> Ah.